Maayong hapon, mga ka-art, naa na pod mi karon diri sa City Gate. Diin nagbuhat na pod ning duha ka artist. Nagdibuho na pod sila, si Loyloy ug si Ken. Kining gibuhat ni Ken, mga ka-art, asawa ni June Digamon sa Brigada News FM ug siguro sa iyahan ning pag-graduate si Romilin Digamon ni, mga ka-art. Kaya oh, ang size ani is 12 by 16. Hayag na kayong mata. So kani pong gidibuho ni Loyloy, mga ka-art. Mao ning taga Panabo, Kayudong family. Sa kini ka wala ni gikasal, mga ka-art, pero amo na ning gibuhatan og si tawag ani belo. So kani naka polo shirt lang diri, naka Amerikana na. So ilahag yung gi panghingusgan, no. Labi na si Loyloy. Mudawat na gud ni siya og kuan. Wait for a while. Gidaog na niya tong pikas planeta. Balikan nato si Romilin Digamon. Usa kini sa asawa ni Sir John Digamon. Taga Brigada News FM. Diin dati po ni silang taga Bombo Radyo. Ug si Ma'am Romilin naa na ni siya karon sa MX3. Parang siya na siguro yung manager po diha. Graduation nakatoga ni, mga ka-art. So, sugdan ni og 2:30. I mean 2:20 o alas 2 ba to? So, mahuman na po ni karong adlaw. Ang dugay lamang gud ani, mga ka-art, ang now ang toga ani dali na lang kay ni. Waris-waris na lang ning toga ni.
Mahal lang gyapon mi diri oh, tungod sa PNGB. Gaisano City Gate. So dinhi na lang pud ta kutob. Abangan na pod nato ang final ano. Ug kalayloy pod oh. Okay. Bye bye.